Hello, magandang araw po sa ating lahat mga abyan. Kumusta po kayo? Medyo matagal po tayong hindi nakapag-upload sa ating Facebook mga abyan ano, dahil sa iba't ibang mga kadahilanan mga abyan ano. So for today's video mga abyan, magbabalik po tayo sa ating livestock farming mga abyan ano. At meron po tayong isang kaibigan sa isang subdivision dito sa aming lugar na meron siyang rooster na Jersey Giant. Nakita natin mga abyan ano na nagkamayroon na ng inbreeding. Sa ibang video ipapakita natin yung inbreeding mga abyan ano, kasi yung ating rooster ay Rhode Island Red. Yung ating Rhode Island Red mga abyan na pinakamatanda mga abyan ano. Siguro mga ang edad nito ay isa't kalahating taon mga abyan ano. Nung i-cross breed natin siya sa Black Australorp na hen ay nagkaanak siya ng ano rin, ng itim na itim din mga abyan ano. At ang itsura niya ay Black Australorp din. At nung naging inahin na rin yung kanyang mga anak na dalawang piraso, ayan nangingitlog nga yung isa andun sa pugaran. Bali, nung kanyang makupahan o nag-meet sila nung kanyang anak ay may lumabas na mga puti. So nagtaka ako mga abyan, ano, bakit puti? Itim naman yung nanay at red yung tatay, bakit lumabas mga puti na ano mga abyan ano, na mga sisiw? At sa ating pagre-research mga abyan ano, sa internet, na ang tawag pala sa ganun ay inbreeding mga abyan ano. Yun yung nagiging cause pagka yung tatay at saka yung anak ay mag-breed, i-breed mo sila o pakupahan mo yung anak dun sa tatay, nagkakamayroon ng inbreeding na tinatawag. So yun yung ipinangangamba ng ibang mga breeder mga abyan ano, kaya ginagawa nila, nakikipag-swap sa mga rooster, at yun nga po yung gagawin natin ngayon mga abyan. Ito pong tatay niya ay isang taon at kalahati. Tingnan nyo yung diferensya ng timbang nila. Ayan mga abyan no, 3 kilos in sobra 1/4, 3 kilos in tatlong guhit mga abyan ano. Ito namang anak, bali 7 months pa lang ito mga abyan ano. Sa edad niyang 7 months mga abyan, magi 8 months pa lang siya. Halos 3 kilo na siya mga abyan. So sa aking palagay, pagka umabot ito ng isang taon, mas malaki ito sa tatay niya. Lalaki pa ito mga abyan ano, dahil wala pa siyang isang taon mga abyan. Naka-prepare na rin yung kanyang paglalagyan na box. Proceed na tayo doon sa kaibigan natin mga abyan. Hindi pa siya kasya. Ayan. Ano ka na dyan, Brokoy? Kasi itatravel ka, Brokoy. Okay na.
At ngayon mga abyan ay nagta-travel na tayo papunta dun sa isang subdivision dito sa amin mga abyan, ano, na ang pangalan ay San Lorenzo Village mga abyan. Ayan, at ito nakikita na ninyo yung karatula papasok sa San Lorenzo. Ayan mga abyan, no? San Lorenzo Village mga abyan. Ayan. At papasok na tayo dun sa subdivision na ito at kunin natin dun sa ating friend dito malapit na sa bahay ng aking friend yung kanyang tandang na isuswap sa ating Rhode Island Red, yung kanyang Jersey Giant mga abyan, ano. At subukan nating i-crossbreed dun sa ating mga Black Australorp na hen mga abyan, ano. Ayan, ito na yung ating friend mga abyan. Ayan, tiningnan niya yung ating Rhode Island Red mga abyan, ano. Ayan. At ang nasabi niya lang ay sulit daw yung katawan ng ating Rhode Island Red mga abyan, ano. Ayan, at ayan, nag-uusap kami nito at kukunin niya na yung kanyang Jersey Giant mga abyan. So ayan mga abyan, andito na tayo sa bahay ng ating friend. So hindi na tayo pinapasok dun sa loob dahil may aso. So hintayin na lang natin na lumabas dito yung ating kaibigan at dala niya na yung Jersey Giant mga abyan. So ayan, hintay-hintay lang tayo mga abyan. So ayan mga abyan, no? Ito yung ating Jersey Giant ng ating friend mga abyan. Ayan. At ito ay i-breed natin mga abyan, ano? Crossbreed natin sa Black Australorp mga abyan. Ayan. So ayan mga abyan, ito na yung ating Jersey Giant na galing sa ating kaibigan mga abyan, ano? Medyo pumayat siya ngayon. Nung una ko itong mahawakan mga abyan ay nasa 4 na kilo yung timbang niya. Pero ngayon parang hindi na aabot sa 3 kilo dahil pumayat siya, oh. So ayan mga abyan, i-breed natin siya dito sa ating mga Black Australorp na hen mga abyan. Ayan, oh. Ayan, apat silang piraso na Black Australorp. Ayan. Ayan mga abyan, oh. Ayan. At itatry natin na paramihin yung kanilang lahi. Yung Jersey Giant mga abyan ay malalaking manok talaga yan. At ang Black Australorp, malalaking manok din ito. At pagdating sa pangingitlog mga abyan ay halos araw-araw nangingitlog itong Black Australorp natin dahil ito po ay heritage chicken mga abyan. Nag-average siya ng 300 to 320 Egg per year, mga abyan, yung kanilang ratio sa kanilang pangingitlog. So ayan mga abyan, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming salamat po sa inyong panonood at sa awa tulong ng Panginoon mga abyan, ano ay sana maparami natin itong ating Jersey Giant at saka Black Australorp mga abyan na crossbreed natin mga abyan, ano. At sa ibang update ng ating Abyan Mini Farm ay sa mga susunod ko na lang na vlog. Masyado nang mahaba itong ating video. Salamat sa panonood muli mga abyan. Pag-ibig.